Kapag pinag-usapan ang negosyo at politika sa Bicol, hindi mawawala ang pangalan ni Zaldy Co. Kilala siya bilang isang negosyante na naging matagumpay sa iba't ibang industriya at kalaunan ay pumasok din sa mundo ng politika. Ang kanyang kwento ay hindi lang tungkol sa pag-angat ng negosyo, kundi pati na rin sa malawak na impluwensiya sa rehiyon. Pero ang tanong, gaano nga ba siya kayaman at nasaan na siya ngayon? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Si Elizaldy Zaldy Salcedo Co ay ipinanganak sa Tabaco City, Albay. Nagmula siya sa isang pamilya na may matibay na background sa negosyo. Dahil dito, bata pa lamang ay natutunan na niya ang pamamalakad at pakikitungo sa iba. Ang edukasyon niya ay nagsimula sa Bicol University College of Education Integrated Laboratory School kung saan siya nagtapos ng elementarya noong 1982. Pagkatapos nito, lumipat siya sa St. Gregory the Great Seminary sa Tabaco City at natapos ang high school noong 1986. Nag-aral siya ng computer engineering sa AMA Computer College at kalaunan ay nagtapos din ng Masters in Business Administration sa Aquinas University noong 1998. Noong 1997, bago pa siya pumasok sa politika, nagsimula siya sa negosyo ng construction. Itinatag niya ang SunWest Construction and Development Corporation. Mula sa maliit na kumpanya, lumaki ito at naging SunWest Group of Companies. Hindi lamang construction ang pinasok ng grupo. Pinalawak rin ito sa real estate, power generation, quarrying, at turismo. Isa sa pinakakilalang pag-aari ng SunWest ay ang Misibis Bay Resort sa Albay. Ang resort na ito ay kilala bilang isang high-end na destinasyon at naging simbolo ng pangalan ni Co bilang negosyante. Dahil dito, nakilala siya bilang isa sa mga pangunahing tao na nagtutulak ng pag-unlad sa Bicol, lalo na sa mga proyektong may kinalaman sa infrastruktura at renewable energy. Noong 2019, pumasok si Co sa politika bilang kinatawan ng Ako Bicol Party List sa Kongreso. Sa panahong ito, naging aktibo ang grupo sa pagsusulong ng mga proyekto para sa mga sektor na nasa laylayan at para rin sa mas malawak na benepisyo ng Bicol Region. Dahil sa kanyang koneksyon at impluensya, mabilis siyang nakakuha ng malaking posisyon. Noong Hulyo 22, nahirang siya bilang chairperson ng House Committee on Appropriations. Ang komiteng ito ay napakahalaga dahil dito dumadaan ang pambansang budget. Ang posisyon na ito ay isa sa pinakamakapangyarihan sa Kongreso at nagpapakita ng lawak ng tiwala at kapangyarihang hawak niya noon.
Ngunit noong Enero 2025, bigla siyang nagbitiw sa kanyang posisyon. Ayon sa kanyang pahayag, ito ay dahil sa seryosong kalagayan ng kanyang kalusugan. Kailangan niyang magpagamot sa ibang bansa kaya't iniwan niya ang kanyang tungkulin. Ang kanyang pagbibitiw ay nagdulot ng maraming tanong dahil sa lawak ng kanyang impluensya at bigat ng posisyon na hawak niya. Kung sa unang bahagi ay nakita natin kung paano nagsimula si Zaldy Co at paano siya nakilala sa negosyo at politika, sa pagkakataong ito makikita naman natin ang mas malawak na papel ng kanyang pamilya at ang mga isyung kaakibat ng kanilang pangalan. Hindi lamang si Zaldy ang naging aktibo sa negosyo at gobyerno. Ang kanyang kapatid na si Christopher Co ay naging kongresista rin at may-ari ng High Tone Construction and Development Corporation. Ang kumpanyang ito ay isa sa mga pangunahing kontratista ng Department of Public Works and Highways sa Bicol. Karamihan ng kanilang proyekto ay nakatuon sa flood control o mga hakbang laban sa pagbaha. May isa pa siyang kapatid, si Farida Odile Co, na naging gobernador ng lalawigan ng Albay. Bukod sa pagiging opisyal ng pamahalaan, sinasabing siya rin ang may-ari ng kumpanyang FS Builders, isang kontratista na nakakuha rin ng mga proyekto mula sa DPWH. Dahil dito, nagsimulang umingay ang usapin tungkol sa konsentrasyon ng mga pampublikong proyekto sa loob lamang ng iisang pamilya. Maraming nagtanong kung ito ba ay nagdudulot ng conflict of interest, lalo na't malalaki ang halagang nakataya sa mga kontrata. Nasa politika rin ang mga pamangkin ng pamilya Co. Isa na dito si Angelica Natasha Altavano Co, na nagsilbing kinatawan ng Barangay Health Workers Party List mula 2019 hanggang 2025. Sa kabilang banda, isa pang pamangkin niya na si Claudine Co ay nakilala rin sa social media bilang lifestyle vlogger. Naging kontrobersyal siya matapos mag-viral ang kanyang mga post kung saan ipinakita niya ang kanyang marangyang pamumuhay habang may mga bahaging binabaha sa Albay. Bukod dito, sinasabing aktibo rin siya sa negosyo ng pamilya at itinuturing na bahagi ng susunod na henerasyon ng mga Co na papasok sa negosyo at politika. Samantala, si Zaldy ay may asawa na si Maine Co at may apat silang anak. Bagaman hindi lantad sa publiko ang kanilang personal na buhay, may mga ulat na nagsasabing unti-unti nang isinasama ang mga anak sa pamamahala ng SunWest Group of Companies. May haka-haka na inihahanda na rin sila para sa mas malaking papel sa politika sa hinaharap.
Kung babalikan naman ang mga kontrobersya, hindi nakaligtas si Zaldy sa mga ito. Isa siya sa mga prominenteng mambabatas na madalas nababanggit pagdating sa mga issue ng pambansang budget. Noong Pebrero 2024, nasangkot ang kanyang pangalan sa usapin ng farm scandal at sa procurement deal ng laptop ng Department of Education. Sa isang pagdinig sa Senado, binanggit ni Senate Majority Leader Joel Villanueva ang SunWest Corporation na pag-aari ni Co bilang kabilang sa mga nasasangkot sa anomalya. Nagkaroon pa ng palitan ng akusasyon sa pagitan nina Villanueva at Co na lalo pang nagpasiklab sa issue. Pagsapit naman ng Setyembre 2024, naging laman muli siya ng balita matapos kontrahin ang pahayag ni Pangalawang Pangulo Sara Duterte. Ayon kay Duterte, dalawang tao lamang umano ang may kontrol sa pambansang budget. Tinawag ito ni Co na scam attempt at ipinaliwanag na ang desisyon sa budget ay pinagdedesisyonan ng Kongreso sa mahabang proseso. Humantong pa ito sa mas matinding tensyon nang batikusin ni Co si Duterte dahil sa hindi pagdalo sa pagdinig ng Kamara tungkol sa budget ng Office of the Vice President para sa 2025. Sa mga naging kontrobersya na kinasangkutan ni Zaldy Co, hindi rin nawala ang usapin tungkol sa paggamit ng pondo para sa mga proyekto. Ayon sa kanya, may obligasyon ang lahat ng opisyal ng gobyerno na maging malinaw sa paggamit ng pera ng bayan. Noong Oktubre 2024, sa gitna ng diskusyon sa Kamara tungkol sa regional infrastructure spending, sinabi ni Co na halos walang bilyong pondo ang inilaan para sa mga flood control projects sa Bicol noong 2023. Mahalagang punto ito dahil ang rehiyon ay isa sa mga madalas tamaan ng bagyo at pagbaha. Kaya agad itong kinwestiyon ng ilang mamamahayag, civil society groups at mga residente ng Bicol. Para sa kanila, kung totoo na hindi nabigyan ng sapat na budget ang flood control, malaking tanong ito dahil matagal ng problema ng rehiyon ang paulit-ulit na pagbaha. Sa gitna ng investigasyon sa Kongreso ukol sa mga anomalya at ghost projects, lalo pang tumutok ang mata ng publiko sa malalaking kontratista ng gobyerno. Kabilang sa mga madalas mabanggit ay ang SunWest Corporation at High Tone Construction and Development Corporation, dalawang kumpanyang may kaugnayan sa pamilya Co. Mula mismo sa ulat ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., kabilang ang dalawang kumpanyang ito sa top 15 contractors na nakakuha ng pinakamalalaking proyekto mula sa DPWH. Ang kabuuang halaga ay tinatayang nasa 105 bilyong piso. Ngunit ayon sa mga ulat, hindi lahat ng proyektong ito ay naging malinaw. May mga sinasabing ghost projects at koneksyon sa ilang politiko na patuloy na iniimbestigahan.
Bagaman iniulat na nag-divest na si Zaldy mula sa SunWest, nanatili pa ring malapit ang kanyang pamilya sa operasyon ng mga kumpanyang ito. Ayon pa sa datos mula sa Sumbong sa Pangulo website, nakuha ng SunWest ang mahigit 1 bilyong piso na halaga ng kontrata para sa flood control. Samantala, nakakuha naman ng higit 4 na bilyong piso ang Hightone mula 2022 hanggang 2025. Habang lumalawak ang mga investigasyon, napansin din ang kawalan ni Zaldy sa mga sesyon ng Kongreso. Noong Hulyo 28, sa pagbubukas ng ika-28 Kongreso, hindi siya dumalo at walang abiso. Maging sa mga sumunod na sesyon ay hindi rin siya nakadalo. Ang kanyang kawalan sa gitna ng issue ay nagbigay ng mas maraming tanong tungkol sa kanyang papel at pananagutan sa mga proyektong may kinalaman sa flood control. Hanggang ngayon, hindi pa siya nagbibigay ng malinaw na pahayag tungkol sa mga akusasyong ibinabato laban sa kanya. Ayon sa tagapagsalita ng Kamara, si Attorney Princess Abante, matagal nang wala sa bansa si Co at nasa Amerika na upang magpagamot. Simula nang humingi siya ng medical leave, hindi na siya bumalik sa mga sesyon ng Kongreso. Dahil dito, hindi rin malinaw kung kailan siya muling haharap sa publiko. Marami ang nagsasabing mahalaga para kay Zaldy na personal na ipaliwanag ang kanyang panig, lalo na at patuloy siyang nadadawit sa malalaking isyu. Ngunit sa ngayon, nananatiling palaisipan pa rin ang kanyang katahimikan at ang kanyang tunay na kalagayan. Sa kabuuan, makikita natin na malaki ang naging papel ni Zaldy Co sa negosyo at politika ng Bicol. Mula sa pagtatayo ng SunWest hanggang sa pag-upo bilang kinatawan sa Kongreso, naging malawak ang kanyang impluwensya. Ngunit kasabay nito ay lumabas din ang mga kontrobersya tungkol sa proyekto, pondo at kapangyarihan ng kanilang pamilya. Sa huli, nananatiling tanong pa rin kung paano haharapin ni Zaldy ang mga isyong ito. Kung ikaw, paano mo gustong maging responsable ang mga leader sa paggamit ng pera ng bayan? I-share mo naman ang sagot mo sa comments below at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.